Ngayong gabi pala mga idol ay nagluto pala ako ng tinatawag nito ay escabeche na nilagyan ko po ng gulay na mustasa. Ito po ay ulam namin ngayong gabi sa aming hapunan mga idol. Ngayon lang kami nakakain at nakaluto nito mga idol ng escabeche kasi dati po ay sweet and sour. Yan oh, napakasarap po yan talaga mga idol. Ngayong araw mga idol ay pauwi na po ako sa aking tinatrabahuan at shout out pala sa lahat ng kasamahan ko mga idol. Nang nakauwi na ako mga idol sa bahay ay ito ang tilapia na sobra po at nilinisan ko po yan mga idol. Tinanggalan ko ng kaliskis at laman loob po ng tilapia para pagkain natin ay malinis talaga mga idol. Ang tilapia pala mga idol no, ito pala yung sobra nung nabili ko nung nagluto po tayo ng adobong tilapia. At ito mga idol ay pinirito ko muna po ito ang dalawang piraso at meron pa po isang sobra mga idol, bali tatlo po yan. At yan po ang forma mga idol sa pagprito natin ng tilapia. May design po yan. So ayang yung isa mga idol na durog po. Habang nag-aantay yung mga anak ko mga idol ay naglalaro po dito sila sa loob ng kwarto. Tayo naman po ay babalik para magisa po ng mga rikado. Ginayad ko na pala yan kanina mga idol at simple lang po. Sibuyas, bawang at maraming kamatis po mga idol. Para medyo may asim-asim naman konti yung iskabitsi natin. Pero hindi ko alam mga idol kung sakto na ba talaga yung pagluto ko ng iskabitsi. Kung hindi pa po tama ay paki-comment na lang po mga idol para sa susunod malalaman na din natin at alam natin kung paano magluto ng iskabitsi. Shout out muna ako mga idol, pasasalamatan ko muna po silang lahat sa nag-comment po. Kay Idol Sara Toledo from Zone 1 Padre Pio Drive, Mercedes, Zamboanga City. At kay Idol Michael Pascual from Kabatangan. Yan, shout out po. At kumulo na pala mga idol no, yung ating nilagay na mga rikado, toyo at suka. Tapos sinunod ko na po paglagay sa pamintang pino at asukal. Kalahati lang po ng supot mga idol, konti lang. Tapos asin para may lasa din po mga idol. Hindi na pala ako nakalagay ng pampalasa dyan. Tapos sinunod ko na po yung dalawang pirasong tilapia natin na malalaki mga idol. Kasi yung isa kanina na nadurog ay kakainin na lang natin yun mga idol, hindi na natin ilagay dyan.
Tapos naglagay ako ng pampaanghang, siling haba. Tapos yan na po mga idol ang ating gulay na mustasa. At masustansya po yan mga idol pag kinain natin yan. At ilang segundo na lang mga idol ay maluluto na po yan at nagsandok na pala yung mga anak ko ng kanin. Tapos tayo naman po ay kinuha na natin kasi saglit lang po natin lutuin yung mustasa mga idol. Tingnan nyo naman po yung ulam natin, napakasarap po yan. At si Mrs., siyempre siya yung parati nagsasandok ng ulam namin mga idol. May halong pagmamahal yan ang sinasandok niya para sa amin. O, di ba? <laughs> Salamat. Balak ko pa sana yan mga idol na gawing sweet and sour. Pero naisip ko ibahin na naman. Escabeche. At magpasalamat muna tayo sa Panginoon mga idol bago tayo kakain.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord, thank you sa pagkaon karon, Lord, sa lamisa. Amen.
Tara mga idol, kain po tayong lahat. Sabayan niyo po kami sa aming ulam na iskabitche na may mustasa. Napakasarap po ito mga idol. Alam ko mapapadami na naman po yung kain ng aking mga anak at siyempre tayo din mga idol. At kayo din po, sana nabusog po kayo sa aming ulam sa pagpapanood po ng video po ninyo mga idol. At maraming salamat pala no sa suporta lahat na binibigay nyo po sa amin mga idol. Lalong lalo na po yung mga OFW na lagi pong nakasubaybay at nakaabang po sa mga video namin. Kaya maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi at sa lahat po ng mga trabahador ng Pinas. God bless sa ating lahat mga idol. Alam nyo mga idol, may YouTube channel din tayo. Shout out ko lang po yung mga subscriber natin dyan. Sina Tita Lisa TV from Laguna at si Ariel Dalawampo. Yan, maraming salamat sir. Konti lang pala yung kinain ng gulay ng mga anak ko mga idol. Kasi mapait daw, sabi nila. Iba daw sa pichay. At sana daw pichay na lang yung nilagay ko. Sabi ko hindi pwede kasi mas maganda ito ang mustasa. Nakadagdag po ito pag meron kang anemic sa katawan mga idol. Diba? Totoo naman po mga idol. Sa sobrang sarap mga idol ng ulam namin ngayong gabi sa hapunan, napadami talaga yung kain naming lahat mga idol. At hanggang dito na lang po mga idol. Maraming salamat po sa suporta. God bless po.